34% ng ating manggagawa ay galing sa agrikultura. Pag sinama mo pa yung hindi direktang nandun sa sakahan pero merong kinalaman sa pagsasaka, aabot ng mahigit 50% ng ating mga manggagawa ay direkta o indirektang nagtatrabaho sa agriculture and agriculture-related industries. Kapag pinondohan natin ang mga programang pang-agrikultura, gumanda ang agriculture economy, mahigit kalahati ng mga manggagawa natin gaganda rin ang kita.
At kung titingnan mo ang buong lipunan natin, kapansin-pansin na yung pinakamahihirap sa ating lipunan ay yung mga nasa hanay na magsasaka. Maraming nagsasabi na maganda yung paglago ng ekonomiya natin, yung economic growth natin, pinakamabilis o isa sa pinakamabilis sa buong Asia. Yun nga lang, hindi nararamdaman ng karamihan sa baba, lalong-lalo na yung mga nasa rural areas natin. No?
Talagang kabilin-bilinan ng ating Pangulo na huwag po mababayaan ang ating mga magsasaka at mangingisda. At the end of the day, agricultural country po tayo. At at the same time, nakikita po natin na napakalaki pong papel na ginagampanan ng magsasaka at mangingisda sa ating ekonomiya.
Ang pinaka napapabaya ng infrastructures natin, yung rural infrastructures. No? Napakaraming salapi ang ginugol ng ating pamahalaan sa mga nakaraang taon na hindi naman talaga pumunta sa ikabubuti ng kabuhayan ng ating mga magsasaka. Pinaka nagbago nitong 2010, no, nang mahalal si Pangulong Noynoy Aquino, malinaw na ang kumpiyansa ng negosyante ay tumaas nung makita nilang mukhang maayos itong ating pamamahala ngayon. Nung narinig nilang matuwid na daan ang gustong tahakin ni Pangulong Aquino at nung marinig nilang mukhang seryoso na talagang pigilin at supilin ang korupsyon.
Ang malaking problema ng ating mga kababayan ay ang kalsada. Maipagmamalaki po natin sa panahon po ng administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino, lahat po 100% concreting na. At least is 6 inches ang kapal at 5 meters ang width ng ating farm to market road. At mukhang isa po ang pinakamagandang pina-adapt ng ating mahal na Pangulo ay yung pong geotagging. Kung halimbawa po isang farm to market road or irrigation project, nakalagay po yung coordinates. If ever na hindi ko po ito tinayuan, mabibisto po ako. Karamihan po ng mga Irrigation canals ay pinakukongkreto na po natin para sa ganon, lesser po yung seepage, at the same time, hindi po nagbabagnaw. Ngayon po nagagamit po natin yung ating mga dams as source of electricity. So yung pong return of investment ay nagiging mas maganda. So nakakapag-irrigate na siya, nagpo-produce pa siya ng kuryente. So maganda po ito para sa ating ekonomiya.
Pag ganun ho ang usapin, eh, hindi na ho magkakaroon ng problema sa supply. Mababawasan po ang ating mga import. At sa halip na ang mga Vietnamese o mga Thai na mga magsasaka ang binibilhan natin ng bigas at sila ang nakikinabang, ang makikinabang ang ating mga kababayang magsasaka.
Ang pinakamahal po kasi sa production cost natin is the cost of labor. Magugulat ka, sabi mo, mura ang labor sa Pilipinas. Opo. Pero lahat po minamano-mano eh. At the end of the day, pag kinompute nyo po, mahal ang labor cost.
Kasi isa rin sa mga problema sa magsasaka ngayon, kaya sabog tanim ang ginagawa nila kasi mahal na ngayon ang magpapatanim. Ang unang binigay ng government sa amin is yung tractor, yung rotavator. It costs around 1.2 million. We have also the planter. Second is the combined harvester, yung sa aming mechanical dryer. It's the first time na nagkaroon ng mechanical dryer dito sa Region 12. So yan ang pinaka-need talaga ng magsasaka, lalo panahon na tang-anit, saka maulan. So wala kang access sa solar dryer. So only thing na makatulong sa'yo is mechanical dryer. Isa sa mga bagay na kailangan talaga dito sa area namin dito is rice mill. Kasi kung titingnan mo, iilan lang ang mga rice mill dito. Kung ang isang magsasaka may access siya sa rice mill, after ng harvest niya, siya magpa-dry, siya magpa-mill. So yung ginansya ng traders, siya na diretso makapagbinta sa mga direct consumer. Kung sabihin mo na lang na 1,000 pesos per bag, so 22,000 ang inaidagdag sa farmer.
Ang dami po nating na-share. Hindi lang po maliit, pati malalaking makina. Hindi po tayo aabante kung hindi po natin sila isusulong sa mas makabagong pamamaraan.
Ang isa kong nakikita is ang ating rural sector, parang tingin ko kakaiba sa mga rural sector ng ating mga kalapit bansa. In one important aspect, no? Ang agricultural processing sector sa atin, usually may isang monopsoniya o isa lang ang bumibili ng produkto ng magsasaka kasi isa lang ang malaking processor. Iisang central lang ang pwedeng puntahan niyan. Sinasabi nila maraming mga sindikato at mga kartel. Ang nagiging resulta ng ganyan, na tinatawag nga ng mga ekonomistang monopsony, single buyer, eh syempre kontrolado niya presyo. Pwede niya idikta ang presyong mas mababa kaysa sa kung nagkaroon ng kompetisyon o paglalaban para mabili yung produkto ng farmer. Malinaw na merong problema doon sa struktura ng ating rural system.
Ang importante po sa amin pong nakita at napag-aralan, from the farm going to the first market, dapat po ay ang magsasaka ang diretsong magdadala. Kasi doon po kasi na nako-corner yung magsasaka. Kapag wala pong kompetensya, ay lahat na lang nasabihin ng integrator o kaya ay middleman, yun na po ang nasusunod. Samantalang kung yung magsasaka po nagkaroon ng karapatan makapagdala sa isang trading center, doon po marami ng mga middleman ang nag-aagawan sa kanyang produkto. So, he is getting the best price that he could get.
Pagkadating ng mga produkto dito, mayroong mga traders, so minsan tatanungin ng ano, para magtatawaran eh. Naghahanap ako ng medyo magandang presyo. Ngayon kung saan sabihin na medyo mataas ang kuha, doon ko ibibigay. Oh. Hindi kagaya noon na hindi nakakaroon ng ano, parang bidding-bidding noon. Sabihin na lang na kunin ko yung produkto mo, wala na. O, ibibigay mo na lang.
Within this year, we will open up 10 trading centers na palagay po namin makakapagpabago po ng buhay ng ating mga maliliit na magsasaka kung saan sila po'y diretso makakapagdala, and we are lessening the level of middleman.
Ang isang napaka-importante rin ay yung mga programa para patibayin at paunlarin at paramihin ang mga maliliit na mga negosyo. Kung ang mga small and medium enterprises ay mas marami at mas matibay ang kanilang mga kakayahan sapagkat maganda ang financing na nakuha nila sa bangko, etc., makaka-exist sila ng side by side doon sa malalaking mga negosyo. Hindi yung parang pinipiga sila ng malalaking negosyo sapagkat yun nga, ay, siyempre ang gusto ng malalaki kumisan ay masarili nila lahat yung merkado. Kung ating matutulungan ang small and medium enterprises, kung marami lang tayong mga maliliit na kumpanya, maliliit na negosyo, na sila yung nagpa-process ng bigas, ng niyog, no? At ng asukal, at kung ano-ano pang produkto, mga prutas sa Mindanao, palagay ko mas magiging malawakan ang pakinabang sa ating agrikultura at lalago pa ng lalo ang ating agrikultura.
Malaki-laki na rin yung naitulong ng government in terms of equipment. Mula sa seed blower, may rice planter, merong seed storage, at ngayon yung latest, yung color sorter machine. So all in all, 4 million na to. By selling organic, we were able to give our farmer producers ng 3 peso incentive on top of the market mainstream price. So let us say ang ating farmer producer ay makakaani ng 10 tonelada sa isang taon, they will get extra 30,000 peso na kita. Yung ating kooperatiba ay isa sa pinakaunang grupo na nakakuha ng International Organic Certification from Europe and USDA. So we will able to reach the global market. Aside from Dubai, meron tayong market sa Germany. Sa ngayon, meron na tayong 6 shipments sa Hong Kong. Nagkaroon din tayo ng 2 shipments sa Macau. And hopefully this year, magsisimula na tayo sa ating US market.
Yan, malaki din ang tulong sa akin yung sa cooperative. Kasi malaki man ang income namin. Siyempre masaya kasi nakarating doon sa malayo yung produkto namin na zero chemical. Mataas din ang isip natin kasi mag-aspire man tayo ng mataas pa. Makatulong tayo sa iba.
Ang sinasabi ng ating saligang batas ay hindi mahusay o mabuti para sa isang lipunan na ang lupain ay nakalagak sa iilang pamilya o sa iilang tao. Kaya sinasabi natin, bahagi ng social justice provisions ng ating saligang batas, yung oportunidad o yung opportunities para doon sa mga tao ay dapat nakakalat sa mas maraming miyembro ng ating lipunan. Kaya natin pinamamahagi itong mga lupain na malalawak at ipamahagi natin doon sa mga taong sadyang doon nagtatrabaho mismo sa lupain yon.
Mahirap talaga pag walang lupa, yung meron ka talagang amo ng may-ari ng lupa. Pero mahirap maghanap ng pera kasi yung araw namin noon dito, 8 pesos yung araw namin. Na umiiyak ka bago ka makahanap na hindi, wala ka naman ng hiraman ng mga bigas dito kasi ganun talaga ang buhay dito, mahirap. Ako hong pinapadala din nila doon sa Manila para lang mag-ano ng CLOA namin, makipaglaban, makigrally, makisakitan doon sa Malacanang, kung anong gagawin, talagang kasali ka. Paagi sa TFM na pagsama-sama ko. Nakulong ho ako sa Malacanang ng 9 hours. So, nung nakulong ako, nakalabas kami ng 9. Ang hirap doon sa kulungan, gutom. Nakiawa ako kay sekretary na tulungan kami, bigyan ng pamasahe para makauwi kami dito. Kaya nung nagkaroon na yung lupa, ibang-iba talaga sa may lupa na kami at saka nung ano pa lang kami nagbubungkal na hindi pa sa amin. Ngayon may programa ang gobyerno na support services na tawag. Pinaintindi sa amin kung paano yung EPCP. Nung June na-approve yung loan namin, kunin namin yung 1 point sobra pa namon dito sa Land Bank para i-invest namin sa ibang negosyo, hindi lang sa production. Mag-ibang crops man kami na every 3 months o every 6 months, may pagkain ka na, may pangbaon ka pa sa mga anak mo. Yung 7 yung anak ko, napaaral ko na silang lahat. Noon, no, isa-isa lang eh. Malaki talagang maitulong kung ang gobyerno makabigay ng libre na training dahil kung ikaw na mababa yung pinag-aralan mo, doon mo matutukan na alam ko na Ano ng negosyo, mag-invest ng ibang kapital. Kung makinig lang sila at saka intindihin nila yung programa sa gobyerno at sundin ang lahat na pamaraan, doon nakita ko na talagang giginansya yung asosasyon namin. Tayo nang may-ari ng lupa, mapauswag natin ang buhay natin at sa mapapaganda natin ang ating mga kinabukasan ng ating mga anak.
Ang lupa ngayon dito sa Hacienda Lucita, paghahari na ng individual na taong naninirahan dito na beneficiary sa buong 10 barangay. Nag-seminar din kami, lalong dumami yung kaalaman namin paano kikita kami sa pagtatanim. O dahil siya ng Pangulo, inayos niya niyang lahat, hindi namin masabing hindi kami pwedeng magpasalamat. Dahil unang Panginoon, papangalawa siya, nagkaroon kami ng lupa.
Makikita mo yung mga intervention ng government ngayon. Ang dami na mga kapwa ko Pilipino na sa Luzon. Hindi lang po ninyo nakita yung programa ng gobyerno dito sa grassroots level. Ako po ay isang magsasaka at masabi ko po na ang true na nakikinabang talaga sa pundo ng gobyerno, kaming magsasaka dito lalo na sa Mindanao.
Nung nagsimula kami, parang we do it on our own. Panahon ni Presidente PNoy namin talagang naramdaman ang presence ng gobyerno.
So kinakailangan yung mga programang ito ay ang magiging resulta, tataas ang antas ng kalidad ng buhay ng ating mga magsasaka. Gaganda ang kanilang kita.
Galing dito yung may mga maldita.
So dapat pagtapos ng 6 na taon ng ating Pangulo, magkakaroon ng tunay na respeto at pagkilala sa mga magsasaka at mangingisda sa usapin ng kanilang kontribusyon sa ating lipunan.